Yan, ito mga idol, may ginagawa ditong tulay oh. Yan. Taas ang tulay. Oh. Ano. Maliit lang ang ilog diyan pero ang tulay ang grabeng laki. Yan mo. No. Oh. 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 Ito lang ang ilog oh. Oh, kabahayan na to. Oh. Kawawa itong bahay na to mga idol oh. Oh, tatabunan ito ng tulay. Yan oh. Hanggang dito yung kuha ng tulay oh. Oh. Yan. Wala pa na kasi kalsada dito. Doon, pa tawid doon. Maliit ang kalsada, pupunta na doon sa bundok. Barangay Kangiki. <laughs> Ang mga habal-habal dito mga idol oh. Oh. May bubong oh. May mga bubong. Habal-habal. Yan.